Ah. Wassii. Waajit كويس. Ah. is much thing <laughs> Where is where is commission, Madam? Yeah. Iya. <inaudible> yes. Yes. Hello, si hello, hello, mga kagura. kam wajid wajid syukur hadi hadi wajid syukur oh kam kam sana mafisial hadi isrin sana kam sin sana mafisial oh my god oh uh, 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 di pa what is after this one sim sim baby <laughs> oh, di diba? blade ko to kasi hindi kayang hindi i-blade ito. Kasi pag ganito kakapal, talagang hindi kaya talaga. Kailangan talagang pagtyagaan mo talaga siya matanggal kasi. <laughs> pero mabilis lang naman, malambot lang naman ito ganito. Kaya, pero kailangan ko lang tatlong blade. Wajid hadi. Uh, ano ba yung Arabic sa blade? Shapra. Shapra. Mungkin itnin shapra sa wihadi shil hadi. Shil alatul. Al Maki wahad shapra bas. Aywa Oh. Shuf, habibi shuf. Wajid kwa is adin. ايه. ما في مشكلة أنا بس شوف هذه بعد أنا هو هو يتكلم عشان إيه, ايه. شوف... Yeah. شوف كيف الشغل إيه شوف الأول بعد كلاس أنا شوف مية بالمية يا مية بالمية, يامي بالمية, بالمية. يامي بالمية. <applause> and then i oh, yeah. put it back to the water <laughs> after put it back to the water to see it po ka ito ang ginuog ko mga si Santa Santa Cruz Pito, po siya yung mga susi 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 Abi Maria Purisima simpikado po si Bida Abi Maria Purisima simpikado po si Bida matapos <laughs> na sana ako nitong pagpo-foot spa Abi Maria put it back in the water Yala. Moya. ya. Yes. Sa family sa sa pangalawa ko na to, guys. Hindi ko pala nakuha kanina yung ano. Hindi ko pala na Abi abi abi. Shop. Shop habibi, shop. Mtakalam ana ma vizem. hadi... Katir chocolat hadi... Oh. Ganyan lang pagtanggal ng mga kubal. Sa Bisaya ni gitawag manggilig kubal we. Eh. Niya sa amo ani. kaning kubal bayak ko di bayak kuno ning kanoon. Ihalo kun siya sa Ada Filipin, Hadi, Syil Hadi. Maaf, muskil Akil Hadi sama. Entah Arab sama. Filipin sama Akil Hadi sama. Samak. Ya sama. Sama siwi Akil Hadi. Indonesia. Eh yeah. Indonesia. Uh, Indonesia, Indonesia. Hello, Indonesia. Indonesia. Hello, Indonesia. Indonesia. Ya. Yeah. Yeah. Entero Indonesia. Sama Muzin Akil Samak ke Sip Mapi Gata gata gata. Samak Muzin. <laughs> Samak. Ay nako. Ay hindi da ayo na doon nila mga kagurang sa isda nga ano pinakain uh, daw nila to before sa isda yung isda daw talaga inagsawa daw talaga iniwan daw yung paa <laughs> sa dami ng ano <laughs> sa daming kalyo hindi daw kaya ng isda nakainin daw ah ay. ako pa kana man magdugo na siya marami na daw siya ay ano yung manipis lang naman kasi ang alang maano mahimulmul alam mo yun parang ito manipis lang kaso nga lang ano oo kailangan natong, pag ganito mga kagurang ito manipis lang talaga to. manipis lang kasi lang ang dami daming ano yung tamapi drink muya katir eh? muya inta mapi drink moya, no. moya mo ya alatol. No. di oh 1.5 liter drink always. Basta uh, wajib dry. No. Ah, that's why. That's why you have dry skin because you don't drink too much more water. Yeah. Ganito lang ang pagtanggal niyan, so kaso lang. Alalay lang talaga kasi hindi namatip sa loob. niya. Yeah.

Wajid Muskil, Wajid Sambara O oh. O oh, Malapit diba? na siya matapos Ha? Ah? Ha? Oh. Diyos ko, di magiging matablan yung tao ni Gino o oh, kumariya ay eh, Josef sa timaan sa tapos pito ko siya <coughs> mo nabangin yung tao ko Gino o oh, humanakuan yung oh, pangganihan ko oh, ani o oh. <laughs> Ayan, malinis na po siya Mga ka-OFW So, dagdagan natin siya ng mga paminta O, diba pa. mm. Kahit papano eh komanda ang faani ba baba kwa isadi shuf simsim -sim jadid alihin ah baba ah eh, eh basbagy samtar shwaya la uh, hada ma fi shail ala tool alihin la tani maratani -ta. eh maratani next month next month ba